Mga kaagoy, hindi ko nga inaasahan ang pangyayari ngayong araw na to. Grabe nga yung iyak namin sa time na to, mga kaagoy. Sabi nga nila kapag may nadagdag sa pamilya, meron rin mawawala. At patuloy na ngang namaalam yung aming prinsipe. Hindi nga namin in-expect ito, mga kaagoy. Paggising nga namin, nasa harapan na nga siya ng pinto. Hindi na nga humihinga. Nakamulagat ang mata. Higit sa lahat, naglalaway. Kaya hanggang sa muling pagkikita natin. Alas 10 na nga ng umaga, mga kaagoy. Hindi nga namin ina-expect ang pangyayari. Tama nga yung sinasabi nila kapag may nadagdag sa pamilya, merong mawawala. Kaninang 7 AM hanggang 8 AM daw. Ang sabi ng mama ko, eh, kausap pa nga lang niya daw tong pusa namin. Paggising nga namin, ito na nga ang nangyari. Nakahilata na nga siya sa harapan nga ng pintuan kung saan kami natulog. Ito nga yung pinakauna nga namin pusa na Persian. At patuloy na nga na namaalam sa amin. Siguro hinihintay niya ako magising bago siya magpaalam. Kaso late nga ako nagising. Nagising na lang ako sa pag-iyak ng aking ate. Yung pinakamahal nga namin na pusa na Persian. Talagang inalagaan ko to sobrang tagal. Yun nga lang, hindi ko nga ina-expect na maalam na agad. Kung meron rin akong pagkukulang sa pusang ito. Dahil hindi ko nga rin ito nababantayan nung simula nang naaksidente ako. Para sa aking pusa na si Prince. Maraming salamat sa pagpapasaya, pagdadamay. Nung time na malungkot ako, hindi ko nga lang tanggap na nawala ka na nga. Nag-promise nga ako sa'yo na bibilhan kita ng magandang kulungan. Hindi ka na nga lumabas. Kaso yun nga lang, hindi mo na nga nahintay yung promise ni daddy mo. Bigla mo na nga lang akong iniwan. One time na pag-uwi niya nga dito sa bahay namin, mga kaagoy, sugatan yung kanyang ulo nga. Baka isa rin yun sa mga iniinda niyang sakit kaya siya nawala. Bali, itong pusa namin na Persian, 2 taon at 6 na buwan. Ang ate ko nga dito, mga kaagoy, hindi makapaniwala. Binibilhan pa naman namin ito ng mga pagkain sa Shopee. Hindi nga namin ina-expect ang pangyayari na to. Dito ko na nga lang siya nilagyan sa lalagyanan ng gatas. Wala na nga akong mahanap na matinong lalagyanan para sa kanya. Pangako ko nga sa prinsipe ko na aalagaan ko yung apat na anak niya. Hindi man niya lang nakita ang paglaki ng mga anak niya, mga kaagoy. Ang hirap pala ng ganito, mga tol. Kapag nawalan ka talaga ng alaga at mahal na mahal mo nga ito. Ito pa nga yung time na nagliligawan nga silang dalawa ng alaga ko. Dahil labas ng labas nga yung pusa ko na lalaki, kaya binilan ko nga siya ng asawa niya na Siamese. Ito na time na nga ito, naglalambingan nga silang dalawa. Hanggang nakaramdam nga ng heaven yung babae. Tuwang-tuwa nga siya. Hindi nga makapakali that time yan. After nga nilang mag-ano. Nakalipas nga ng isang buwan higit, eto na nga yung bunga ng pagsasamahan nga nila. Lumalabas na nga yung mga anak nga nilang dalawa. At mga ilang weeks nga, ito na nga yung naging itsura ng kanilang mga anak. Sobrang tuwang-tuwa ko nga sa part na to, mga kaagoy, dahil meron nga siyang kamukhang dalawa. Nawala man yung pinakamamahal kong prinsipe, mga kaagoy, may apat naman na dumating na maganda. Bali, hindi pa nga alam ni Hailey na nawala na nga si Prince. Hindi niya man lang nakita ito. Pero alam na alam ko na mararamdaman niya yun, mga tol. Dahil hindi nga makapakali itong pusa na to. At bali, apat nga ang kanilang mga anak. Sobrang gugwapo at gaganda nga nila. Ipapromise ko nga sa kanya na babantayan ko nga tong apat na anak niya. Tuwang-tuwa nga ako, mga kaagoy, nung nakita ko nga tong mga anak niya na palaki ng palaki na. Sobrang lalaki na nga nila at kitang-kita ko nga yung kagandahan ng kanilang mga mata. Ganito palang itsura kapag pinagsama pa lang Siamese at Persian. Sobrang cute talaga ng kanilang mga anak. Ito nga yung kuwang-kuwa Niya nga yung katawan ng kanyang tatay na si Prince. At eto naman yung kulay puti na nagbabrown na nga habang lumalaki. At eto naman yung dark gray, mga kaagoy. Na sobrang ganda at cute talaga ng mata niya. Proud na proud nga ang daddy mo, Prince, na meron ka ngang apat na anak. At sobrang ganda nga ng mga lahi nga nila. At halos lahat nga kamukha mo nga sila. Para sa aking minamahal na prinsipe, sa aking pusa na Persian. Huwag kang mag-alala, ako nang bahala sa mga anak mo. Kahit paminsan-minsan, dumalaw ka sa panaginip ko. Maraming salamat sa pagpapasaya sa amin. Isa kang malaking biyaya sa amin, Prince. Mahal na mahal ka ni Daddy.